So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kamusta kamusta kayo dyan? Welcome back na naman sa ating panibagong update, panibagong tutorial dito lamang sa ating mumunting channel. Tulad sa nakita mo sa ating thumbnail, nabasa mo sa ating title, paano nga ba natin malalaman ulit yung ating nakalimutang password ng ating wifi or ng ating router. But before that, kung bago ka lamang sa ating mumunting channel or kung na-search mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung ating bell icon dyan sa baba para ikaw na rin yung unang ma-update, ikaw yung unang ma-notify, ikaw yung unang makapanood sa ating mga susunod pang mga tutorials. Kung gusto mo namang ma-shoutout, comment down below lang dyan sa ating comment section. Gagawa natin yan tropa ng paraan para ma-shoutout kita sa ating mga susunod pang mga content. So, paano nga ba natin makikita or malalaman ulit yung ating nakalimutang wifi password? For example, may kukonect sa ating wifi is hindi na natin alam kung ano yung inilagay natin dati na password sa ating wifi. Napakadali lang yan. Step by step, ituturo natin yan. Sana mapanood mo hanggang sa dulo at nang sa ganun masundan mo tong ating tutorial. Unang step, may dalawa pala akong router dito na i-explain kung paano natin makita yung kanilang password. Unang step, syempre ko-connect tayo. Yan, kukonect tayo sa aking unang router. So, yan, ko-connect tayo. After that is hahanapin natin yung setting para makita natin yung tinatawag na gateway address or IP address. So, dito siya sa right side. Tatap natin yan mga tropa. And then, lalabas dito yung kanyang gateway address. So, ito yung ating kukunin or itong tinatawag na IP address. So, parehas lang yan mga tropa. So, isusulat natin sa papel or isa sa ulo. So, ito siya 192.168.61.1. So, after natin yan maisulat or maisaulo, pupunta tayo sa alinmang dedicated na browser ng ating phone. For me, I am using Google Chrome mga tropa. So, ayan, tatap natin yan. And then, after that, pupunta tayo dito mga kaibigan sa search box. And then, itatype natin dito yung ating nakuha na gateway IP address. So, 192.168.0.1. Mali. 192.168.61.1. And then, hit lang natin yung enter sa ating keyboard. And then, ayan, boom, mariredirect na tayo sa ating dashboard nung ating Wi-Fi router mga kaibigan. And then, hahanapin lang natin dyan yung wireless setting. For example, naghahanap ng username at password yung ating router, makikita lang natin yan mga tropa sa ilalim ng ating physical na router mga kaibigan. Nakasulat, nakaprint dyan sa silong or sa side. Hanapin lang natin dyan sa ating mismong physical na router. And then, ilalagin na natin. After that, hahanapin natin dito sa setting yung kanyang wireless setting. So, check lang natin dito sa right upper part kung naka-desktop na siya. Yan, naka-desktop pala itong aking browser. So, pag tinanggal mo yan is ganito yung magiging setting. So, parang nakakaganto siya. And then, hanapin natin yung setting ng router dito sa right upper part. Yan, may 3 line dyan. Tatap natin yan. And then, pupunta tayo dito sa tinatawag na wireless setting mga tropa. So, then, tatap natin yan. And then, makikita na natin dito yung setting ng password ng ating router. So, nandito siya. Nakaganyan yung style niya mga kaibigan. Ito na yung ating wifi password. Then, pag tinap natin tong icon dito na parang mata is magiging ilalabas niya yung ating password dito. So, yan. I-reveal niya yung ating wifi password. Then, yun, makikita na natin dyan yung ating wifi password. So, pwede na natin i-connect yung gustong kumonect mga tropa. So, try din natin sa aking isang router. So, ko-close lang natin yan. Then, ko-connect tayo sa aking isang router. Yan. Then, ko-connect tayo dito sa isa. Yan. Then, tulad sa sinabi ko kanina, pupunta ulit tayo sa setting para makuha natin yung tinatawag na gateway address mga tropa. So, ito yung kanyang gateway address, 192.168.100.1. Then, pupunta ulit tayo sa ating dedicated na browser. Then, sa search box, same step lang, 192, ilalagay natin yung ating nakuhang gateway address, 168.100.1. Then, go lang natin. And then, mapupunta na tayo dito sa kanyang dashboard. So, nakalimutan ko pala mga tropa yung aking username at password dito. Tulad ng sinabi ko kanina, hahanapin lang natin. Titingnan lang natin mismo sa ating physical na router para malagin natin. So, medyo malayo ako ngayon sa router. So, same step lang sa ginawa natin kanina sa ating unang tutorial. So, ganun lang. Hanapin lang natin doon sa physical na router yung username and then yung kanyang password. So, Try kong puntahan mga tropa. Pero same lang naman din yung gagawin ko. So mag-stay put na lang tayo sa ating unang tutorial. Parang ganun lang din ang gagawin natin dito sa aking susunod na router. So sana may natutunan ka, sana na-reveal mo yung nakalimutan mong password at sana nasundan mo yung ating tutorial ngayon. Hanggang dito lang na lang mga tropa. So God bless.